Good morning, guys. Ayan, may dahon na yung mga Madre de agua natin. Ilang days pa lang siya, oh. Ang bilis tumubo. Yan, oh, yung mga dahon na siya. Yan, malago na yan, oh. Ayan, sa mga gusto magtanim nito, guys, pa-reserve kayo. Pangbenta natin yan. Ganda ng tubo niya, oh. May mga ilang namatay din. Pero baka tutubo pa yan. Yun yung mangga nating malalaki, guys. Ang bilis niya, kailan ko lang tong tinanim. Pero hindi 100% guys tutubo. Yung mga mura, hindi masyado. Yung mura yung kanya. Mga cuttings. Yan, kaya kapag nagputol kayo ng kwan, guys, mga Madre de agua, huwag niyong itapon lang yung kwan niya, yung katawan. Diretso tanim na.